Noong nakaraan nga pala mga mare ay nagpunta kami sa isang mini resort sa kabilang barangay upang i-celebrate ang kaarawan ng isa naming kaibigan. Naggawa nga rin ng kinilaw na isda ang aking buyok para sa tanpulot. Syempre lalaki ang may birthday kaya may bari ka na ni. Kung mapapansin nyo nga mga mare ay napakarami na ngang banderita sa daan dahil malapit na nga ang kapistahan dito. Isa-isa na nga nagchat-chat ang mga kasamahan namin at ang sabi nga ay kami na nga lang daw ang wala. Dito nga pala kami sa Barangay Habagatan magsuswimming at ito ay isang mini resort lamang. Nirentahan nga lang namin ito ng isang buong araw at kami nga lang ang magiging tao dito. Katabi nga lang ng mini resort ang bahay ng may-ari kaya kung may kailangan nga kayo dito ay madali nyo nga silang mapupuntahan. Pagkarating na pagkarating nga namin doon mga mare ay nakita ko nga agad ang aking inaanak at nagsuswimming na agad. Diyos ko day. Nakasalubong ko pa nga si Kagawad York Ponelas na may daladalang pagkain at ang sabi nga niya idadalhin daw niya sa may-ari ng resort dahil kamag-anak din naman namin iyon. Naku mga mare, pagkarating na pagkarating nga namin ay naupo na nga agad ang aking buyok at nagsimula na nga silang magkwentuhan. Diyos ko day. Kahit nga maliit lamang itong resort na ito mga mare ay napakaganda at napakalinis dahil araw-araw nga nila itong pinapalitan ng tubig. Medyo nahiya pa nga ako dyan mga mare dahil ang mga kasamahan ko nga ay busy-busy na pagluluto at paghahanda. At kung gusto niyo namang kumanta mga mare ay wala rin namang problema dahil may video okay nga silang pinarerentahan. Mula nga dito sa resort ay matatanaw mo nga ang napakagandang view ng Mount Makiling sa Laguna. Sa dami nga ng pagkain na nakahain dito mga mare ay syempre ang uunahin natin kainin ang paborito nating Shanghai yan eh. Wala nga akong itulak kabigin sa mga pagkain dahil mukhang masarap lahat. Sabi pa nga ng may birthday mga mare ay wag daw kaming titigil kakakain hanggat hindi kami na jejebs. Charis! Tinuruan ko namang magbunong braso itong mga kumare ko at sabi ko nga ay kung sino ang mananalo sa kanila ay lalabanan ko.
Ang lakas ano! Malakas!
Uya ba? Uya ba? Uya ba? Uya ba? Uya ba? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Kuya! Kuya!
Ang galing natin pagsigahan ng araw na ito. Repeat natin ating mga
Diyos ko mga mare, halos mangiyak-ngiyak nga kami dyan dahil nagjo-joke nga yung isa naming kasamahan. Diyos ko, day.
Happy birthday to you.
Ngiting tagumpay nga dyan ang may birthday dahil naregaluhan nga siya ng kanyang mahal. Uy, abani, sana all. Pagkatapos naman naming batiin ng may birthday ay nagkain na nga rin kaming lahat. Huling-huli pa nga si Kagawad York Punela sa tirador ng seafoods. Char. <laughs> Napakasaya nga namin dyan mga mare dahil bago nga lang ulit kami nakapagbanding ng kagaya nito. Pagkatapos naman namin kumain mga mare ay nagpaliguan na nga rin kami. Si Noah nga lang ang kasama naming bata dahil ang ibang bata nga ay may mga pasok. Sinulit talaga namin ang araw na ito sa paliligo at talagang nag-enjoy kaming lahat. Adiyaw, para mga ite ka ni. Napakasaya talaga kapag kasama mo ang mga tunay mong kaibigan, nani. Yun bang nagmamahalan lang, walang plastic, ganun. Yun lang naman ang mahalaga ay yung pakisamahan mo ang kapwa mo at pakikisamahan ka rin nila ng mabuti. At yan nga ang maipagmamalaki ko dahil marami akong kaibigan na nagmamahal sa akin. Ang buyok ko naman ay nagbabad dahil bago nga lang daw siya nakaligo sa tunay na tubig. Charis! Late na nga rin dumating ang iba pa naming mga kaibigan dahil nag-uulan nga no mga time na yan. Inabot na nga kami ng dilim at ang sabi nga namin ay alas 8 ng gabi kami mag-uuwian. At bago nga kami mag-uwian ay kumain nga muna kami ng hapunan dahil nagutom nga kami kalalangoy. Napag-usapan nga namin na maglalakad kami pauwi mula dito sa Barangay Habagatan pauwi sa aming nayon. Medyo nakainom nga dyan ang mga lalaki at ang sabi nga nila ay hulas na raw sila pag-uwi sa Banaba. Aba, ang mga lalaking ito pa nga ay gusto pang mangaroling dahil may nakikita nga silang mga Christmas lights sa daan. Diyos ko, day. Napakasaya nga ng experience namin na ito mga mare at bukod nga dun sa nagpunta kami sa beach sa Batangas ay isa nga rin ito sa pinakamasaya naming bonding. Panoorin nyo na nga lang ang aming paglalakad mga mare at ang naging takutan namin sa gitna ng daan pauwi sa aming nayon.
Hoy, ba't kayo tumatakbo?
Habol, habol. Ano kaya habulin natin? Takbo. Kulot sa likod.
Habulin nyo kami!
Ayun.
Patingin, patingin, ipa. Patingin, patingin. Ah, sige.
Mamaya. Ako yan.
Pag nandun na sa lambasan. Baka matama-tamaan ah.
Te.
Ako. Sige.
Amoy patis. Basta na amoy patis.
Sige.
And after 48 years nga ay nakarating na rin kami sa aming nayon. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.